Tingnan nyo, meron ditong mukhang kawawang bata, oh. Nakaabang sa ano, kakaluskos, kakaluskos na plastic. Tingnan nyo yan, oh. Ito pa isa, oh. Nakaabang yan. Yung pag kumaluskos yung plastic, oh. Ito, tingnan mo, nakaabang, oh. Oh, parang kawawa, oh. Oh. <laughs> Ano? Ah? Inaabangan mo yung plastic. Ayan, oh. May laman kasi ito, eh. Ayan pa isa, oh. Oh. Kumaluskos. Ah. Ito pa yung kaluskos.
And what do we do when we're feeling sad? Add to cart.
Hmm. Ito yung
But we have to figure out what's wrong with this girl's eye because she's gonna go blind.
plastic.
All right, she has a contact in.
No, hindi pwede.